Oh, hi guys!
Shadas!
Welcome to my vlog!
Bad!
Na si Randall, uh, si Aiden Randall, gayon din naman upang ihandog sa Diyos ang batang ito upang sa kanyang paglaki na takda sa gawain ito ayon sa Exodo chapter thirteen verse one and two. Ating sinusunod ng walang pag-aalinlangan ang pagkatuwirang tuntunin ng ating Panginoon, maging ang ating Panginoong Kristo ay buong magulang, kay uh, Renz at Jeremy. Ang mga bata ay isang handog at kayamanan mula lamang sa Diyos. Sa makatuwid sila'y pag-aari ng Diyos at tayo'y mga magulang ay inatasan lamang upang arugain, mahalin at palakihin at hubugin sila ayon sa kanyang dakilang kalooban. Bilang mga magulang, napakahalaga na lubusan nating maunawaan at maisakatuparan ang mga obligasyon na nakaatang sa ating mga balikat. Renz and Jermaine, kayo ba ay nangangako sa harap ng Diyos at sa harap ng kapulungang ito na gagawin ninyo sa tulong ng Maykapal ang lahat ng inyong makakaya upang palakihin ang batang si Aiden Randall? Ah, hindi ko po narinig.
Opo, pa.
Sagot. Ay, sumagot eh.
Kayo ba ay nangangakong magsisikap upang makapagtatag ng isang Kristiyanong tahanan na puno ng pag-ibig, kapayapaan at kasaganaan? Kayo ba ay nangangakong magpapakita ng magandang halimbawa para kay Aiden Randall sa isip, sa salita at sa gawa? Sa pagkakataong dumating ang panahong lumaki na at tawagin ng Panginoon si Aiden Randall, Randall sa isang buhay ng paglilingkod sa Diyos, ipinapangako ba ninyong hindi ninyo siya ipagkakait? Nangangako po ba kayo? Amen. Na kung siya'y dumating, siya'y tawagin ng Panginoon para sa paglilingkod, ay hindi niyo siya ipagkakait. Yan. Ang atas naman po sa mga napiling ninong at ninang, yan, napili po kayo dahil hindi, dahil uh, may tiwala at may kakay, at kayo ay uh, may pinagkatiwalaan sapagkat kayo ay pangalawang magulang. Yan.
Para naman po sa inyong mga napiling ninong at ninang, bilang, pagpang-, bilang pangalawang magulang kay Aiden Randel, nangangako ba kayong susuporta sa mag-asawa upang ang batang ito'y lumaki ayon sa kalooban ng Diyos para sa kanya?
Yes po, Pastor.
Nangangako ba kayong ipapanalangin si Aiden Randel at maglalaan ng pagkakataong magturo sa kanya ng salita ng Diyos?
Yes po, Pastor.
Nangangako ba kayong magiging isang mag- magandang halimbawa para sa kanya sa isip, sa salita at sa gawa?
Yes po, Pastor.
Yan. O para naman po sa mga naandito, sabi po rito, para sa bawat isang narito, kayo ba ay nangangakong tutulong sa mag-asawang ito upang si Aiden Randel ay lumaki ayon sa dakilang kalooban ng Diyos para sa kanya? Nangangako ba kayo na inyong ipapanalangin si Aiden Randel upang siya ay magkaroon ng personal na relasyon sa ating Panginoong Kristo at upang siya ay lumaki ng mayroong pagnanais na maglingkod sa Kanya? Ano pong tugon?
Yes po, Pastor.
Ama naming Diyos na nasa langit, kayo po ang Diyos na nagtatag ng pamilya ayon sa iyong dakilang plano. Kami po ay dumudulog sa inyong harapan ngayon tulad ng pagdulog ni Jose at Maria ng kanilang italaga sa Panginoong Hesus, ang Panginoong Hesukristo bilang pagsunod sa iyong kalooban. Hinihiling po namin sa iyo na pagpalain ang batang si Aiden Randel, pagpalain mo rin ang kanyang pamilya at bigyan mo po sila ng sapat na karunungan at kaunawaan upang mabigyan nila ng magandang buhay si Aiden Randel. At higit sa lahat, Panginoon, hinihiling po namin sa iyo na hayaan mong lumaki ang batang ito ng may banal na takot at pag-ibig sa iyo. Ito ang aming dalangin sa pangalan ng iyong anak na si Jesucristo na aming Panginoon. Amen. Atin po munang ano. Ang ministro ng ating Panginoon, inihahandog kita sa Diyos na manglilikha, tagapagligtas at pinagmumulan ng buhay, tagapangalaga, manggagamot, Panginoon at manunubos nating lahat. Aiden Randel, sa, uh, sa kapangyarihang pinagkatiwala sa akin ng Diyos, ikaw ay patuloy na aming uh, itinatalaga sa pamamagitan ng tubig na ito, na siyang buhay sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.
Ito ang aking apo. Oh, ayan. <laughs> Ayan. Hello. Oh. Mahilig na rin sa camera. Selfie, selfie. Hello guys. Welcome to my vlog. Yahoo. Ayan, ah. Ito na ang gagawin sa Pinas. Tag- Nag-aalaga na lang ng apo.
Kuya,
May binibili lang.
pinaupo ako. ten thousand pa lang.
Oh, bakit? Hindi ka na ano?
Tsaka ano, magpa, magpapamember pa kayo.
Ah.
Pero pinaupo ako lang. Siyempre susunod na ako member. Dalawang valid I D. Dahil valid I D, wala ka akong I D, no?
Eh. No.
Dati pa ka umano yung pinabayaan mo yung kami.
Eh. Eh. Eh.
Hindi na ano, no. Guys!
Bye-bye.
Bye-bye!